Naghain na ng protesta ang Pilipinas laban sa China patungkol sa panibagong panghaharas nito sa ating mga barko sa Ayungin Shoal. Apat nating kababayan ang sugatan matapos nilang i-water cannon ang resupply boat ng Pilipinas. Magbabalita si Gio Robles.
Heto na yung puntong binobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang resupply boat ng Pilipinas na Unaizah May 4 sa Ayungin Shoal noong Martes. Mula sa sinasakyan kong BRP Cabra na naka-escort sa resupply boat, kita kung paano tayo brasuhin ng mas malalaking barko ng China. Tumagal ito ng 8 minuto. Palapit na tayo ngayon sa isa sa mga resupply boat ng Pilipinas kung saan makikita ninyo magkabilaan po na ginagamitan ng water cannon nitong dalawang Chinese Coast Guard vessel, yung mas maliit na resupply boat ng Pilipinas. Yan, nakikita niyo po ninyo, tinamaan na po, oh. Tinamaan na po ng water cannon itong resupply boat natin. Sa aerial video na ito, umatras pa ang barko ng China habang binobomba ng tubig ang ating resupply boat. Apat ang nasugatan sa mga sakay ng bangka. Isa sa kanila isinugod sa ospital pagbalik sa Palawan. Maging si Vice Admiral Alberto Carlos na commander ng AFP Western Command nasugatan sa kamay at paa. Sumama siya sa resupply mission dahil ito ang unang beses na ginamit ang Unaizah May 4.
Nung sumabog yon, if you can see in the video, medyo malakas. Malakas yung tunog and everybody dapa-dapaan kami <laughs> sa bridge just to cover. And unfortunately, meron pa rin tinamaan ng shrapnels.
Tingin niya, hindi pagpapalubog sa bangka natin ang intensyon ng China, kundi ang basain ang engine o makina ng barko para masira at hindi na makausad pa papuntang BRP Sierra Madre kung saan ito maghahatid ng supply. Pati ang BRP Sindangan na naka-escort sa Unaizah May 4, binangga ng mas malaking barko ng China. Habang dalawang barko ng China Coast Guard at dalawang Chinese Maritime Militia vessel ang nakabantay sa sinasakyan naming BRP Cabra mula alas 3 ng madaling araw noong Martes hanggang mag-alauna ng hapon. Kumpara dito sa sinasakyan nating BRP Cabra, kitang-kita kung gaano kalaki itong China Coast Guard 3305. Sa ngayon, naka-dead on water o ika nga nakapatay yung makina nitong sinasakyan nating PCG vessel dahil napakadelikadong ginagawa ng mga pagmaniobra ng China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia vessel. Sa kabila niyan, tagumpay na nakalusot ang Unaizah May 1 habang ang sinasakyan naming BRP Cabra naiwanan na. Sa kabuuan, 22 mga barko ng China ang nakapalibot sa Ayungin Shoal. 18 sa mga yan, Chinese Maritime Militia vessels. Dahil dyan, naghain na ang Pilipinas ng ika-10 diplomatic protest laban sa China ngayong taon. Ang Chinese Embassy naman dito sa Maynila naghain din ng protesta. Nanindigan silang Pilipinas ang may kasalanan sa nangyari. Para sa One PH, Gio Robles, News 5.